Nga pala guys, yun nga, nag-grocery ako nung linggo, November 5. So, hello muna sa ating mga kasari dyan. Kumusta? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, since linggo ako nag-grocery, so hindi na ako natulungan ng aking asawa guys. <laughs> So, ako na lang ang gagawa kasi nga hapon na nga namin, hapon na nga ako dumating. Tapos, hindi na namin ginalaw. So, ngayon, Monday, November 6. So, ako magdi-display. Ayan, hinakot ko muna kasi andun yan sa aming terrace. So, ayan. Talaga pag mahirap pag <laughs> ikaw lang mag-isa. Talagang ikaw kargador. So, ayan. So, itong mga to guys, mga chichirya, mga naka-plastic. So, pag ako, nire-request ko talaga, dapat nasa karton yung mga chichirya para hindi mahirap pag nasa tricycle. Kaya lang, nauubusan na sila guys ng ano, mga karton. Kaya, pinlastic na lang. Ayan. So, kasi yung karton din guys, diba, nabibenta natin. So, dagdag kita. So, may isa pa lang guys, ang box. So, ayan. Ating mga napamili. So, yun guys, nalagay ko na lahat ng ating mga napamili. So, dalawa yung ating grocery kasi yung grocery natin na yung madamihan, like ito sa RCS. Tapos, meron din tayong binilan sa iba pang tindahan. Grocery din siya. Pero yung binili ko naman doon guys, yung wala doon sa binibilan ko dito sa RCS. So, ito yung, yan. So, ipa-pricing natin guys kasi may iba kasi na gusto nila yung nagpa-price. Wait, tingnan natin. So, meron akong napamiling ganito guys, yung miswa. So, mabenta yung miswa, yung ganyan. Mas gusto nila yung ganito compare dun sa yung bilog-bilog. May nabibili din akong ganun yung bilog-bilog. Pero ito muna binili ko kasi ito talaga yung hinahanap. So, ang bili ko nito guys, 35 pesos, 10 piraso. So, ibenta natin ng 6 pesos. Yan. So, magkano rin kita natin dun, di ba? Yan. So, sabit natin. So, yung brand pala nito, meron siya nakalagay na Unicorn Special Miswa. Yan, tatlong ganyan. So, lagay muna natin dito sa may bigas. <laughs> Ayan. Tapos, so kasama nun guys, sa napamili ko, meron din tayong acetone. 10 pirasong ganito, yung malalaki. Ang bili ko ay 10 pesos, sa benta natin 15. Yan. Tapos ganito guys, ang bili ko nito ay nasa 53. So benta natin ng 60. So meron akong 7 pesos. So mabenta rin yung ganito guys. Oh. Pero yung sa bilan kong ano, dito sana ako sa RCS bibili, kaya lang kita ko na medyo mas mura siya. So dito ako bumili. So nagdagdag lang tayo ng dalawang Marlboro Light kasi hindi naman ganun ka mabenta dito sa akin ng Marlboro Light. Ang pinakamabenta sa akin dito guys ay Marlboro Red. Kaya ang binibili ko, dadalawa-dalawang ring. So ganito guys, Kojic din siya, yung Kojie-San, yan, na naka-plastic. Ang bili ko ay nasa 38, so benta natin ng 45.
Tapos, BL cream. So, baka yung iba, nagbebenta rin ng BL cream. Ako nagbebenta ako ng BL cream, guys. Kaya lang, naubusan nga lang ako. So, madaming naghahanap ng BL cream. So, ingat lang kasi may iba na tawag dito, nagbebenta ng fake. Yun lalo na sa mga lako-lako. So, ito sa grocery ko nabili to. Ang bili ko 38. So, benta natin ng 45. Yan. So, ang bibilin ko sana dapat is 10. Kaya lang, dalawa lang yung stocks nila na natira. Yan na lang. Tapos, meron din tayong Efficascent oil. Yan, mga Efficascent oil. So, Efficascent oil nila na ganito ay nasa 63, benta natin ng 70. So, meron tayong 7 pesos. Yung extreme, tatlo lang naman ang aking binili. Ayan. Tapos, yung hindi extreme, tawag dito, yung extra strength, tatlo din. Ang extra strength naman ay, baliktad. So, yung isa guys, yung extra strength pala is 70. So, yung isa naman na extreme ay 83. Tapos, meron din tayo maliliit. Yung ganito. Efficascent oil na maliit, apat yung binili ko, ay lima pala. Yan, lima. So, ang bili ko nito guys ay 28 ang isa. So, benta natin ng 35. Yun lang yung aking napamili doon sa isang tindahan. So, doon naman tayo sa isa pang tindahan. So, ito medyo malaki kasi nasa ano po ito guys, medyo madami. Nasa worth 18,530. Yan. 18,530.36. So, yung mga naka-ano guys, yung mga nakaganito, yung naka-plastic, mga chichirya lang naman to, hindi na natin yan i-hold. Ayan. Puro chichirya. So, yung ito, Zesto, bumili na akong dalawang Zesto kasi wala na silang stocks. Ako lang to na Zesto. Ang bintahan ko nito guys, ito yung malaki, 12 ang isa. Tapos dito naman, buksan natin. Ito naman ang plastic na to. Mamaya pag may tao dyan, <laughs> kasi nakatalikod ako sa bintana, magugulat talaga ako. So, bumili din akong dalawang panggamit ko lang dito sa tindahan kasi sa soft drinks. Maliliit na soft drinks. So, yung mga ganito guys, ang binibili ko talaga is yung Sure. Kaya lang wala siyang Sure, White Horse lang na pang plastic ng yelo. Ang bintahan ko nito, ang bili ko nito guys ay nasa 20, ang bentahan ko 25. Ayan, so, bumili ako ng tatlong tali na tag, ano ba ito, tag lima. So, 15 peraso to. Ayan, 15. Tignan natin dito. So, ito naman yung aking pang soft drinks. Ay, meron pa pala isa guys. So, apat pala ang nabili ko. Apat na taglilima yung sa plastic ng yelo.
So, itong plastic guys, ito lang naman yon, mga Cobra. Ang bili ko nito ay nasa 20 ata, 20 something, 19 point something, mga ganun. Basta 20. Ang bintahan ko ay 25. Yan, Cobra na naka-plastic. Tapos yung maliliit na ganito, yung mineral water, ang benta ko ay 10 pesos. Ang bili ko nasa 7 something, mga 8 ganun. Tapos yung 500, ang bili ko ata nasa 9, so benta ko 15. So ito na yung aking box. Ito ko sa inyo guys. Ayan. Ito yung box. Ayan. So yung mga ganito guys, the cheese. Ayan, medyo mababa. Pwede rin natin tanggalin ano. Wait lang. Paano ba? Ganyan na lang. So ito guys, ang bili ko ng mga ganito nasa 9 something. So pwede natin ibenta ng 12, yan o. Pang baon ng mga bata. Richoco, ano ba ito? Richies, ganyan. So madami tayong biniling ganito. Wala tayong malagyan. Yan, pa. Paano ba natin yan, no? Wala tayong malagyan. So pakita ko lang sa inyo guys, talagang wala na talagang laman yung ating ano, bungi-bungi na. Hindi na maganda tingnan pag walang laman. Kaya talagang every 2 weeks namimili na ako kasi pag ganung hindi ka pa nakakamili, pangit na tingnan yung tindahan, bungi-bungi na. So, ayan, balik tayo. So yung ganito, yung mga basta guys, yung mga tinapay ko, ang bintahan ko ay 8 pesos. Like dito, Hansel, 8. Pero yung Dewy Donut, 12. Ito, meron tayong free na isang beef. Tawag dito, Lucky Me Beef. O, bintahan nito guys ay 11. So naka-free na naman tayo. So yung wafer ko, ang bintahan ko ay 3, isa. Tapos ito may bago tayo guys, a new Dewberry yogurt cake. So ang bili ko nito ay nasa 80 something ata. 80, 90, mga ganun. So benta natin ng 10 pesos. Oops. So, another Richoco. So ilapit ko na lang para nakikita niyo na agad. Ayan. Ay, wait lang. So, ayan guys, yung Bravo, 8 din ang benta ko niyan. So ito mga ganito ay 12. Yung cupcake guys na nakaganyan, ang benta ko ay 9 pesos. Assorted. Ganyan. Tapos yung cheesecake na clear, 9 pesos. Ito Hansel, 8 pesos. Tapos ganito overload choco strawberry. Ito mabenta to sa akin. Ang benta ko niyan ay 9 pesos. Yung mga kape ko naman na ganito, ayan, yung maliliit ay nasa 24 pesos. So ganito naman yung malalaking kape ay 45. Yan, 45. So yung lahat ng twin pack ko guys, nakape Nescafe, Kopiko, Great Taste, ayun, 14 lahat. So iba ata 15 na. So yung ganito guys na Knorr Sinigang sa Sampalok mix na medyo malaki ay 16 pesos. Tapos Coco Mama, bili ko nito ay 31, ang benta ko ay 35. Yan, so bumili ako guys ng Graham since malapit na rin naman ang Pasko. At saka ang expiry pa lang naman niya ay nasa April 2024. Yan oh. Kaya okay lang na mayroon na tayong stock lima. Limang Graham. So ayan, 35, 35.
So, yung ganito guys, ang bentahan ko 12. Tapos, meron na namang free na Lucky Me Beef, itong ating oyster sauce. Ang bentahan ko nito ay 8 pesos. Yan. Tapos yung ganito na vermicelli, ang bentahan ko nito ay 7 pesos. Kasi ang bili lang naman nito ay nasa almost 5 pesos. Yan. So, balik natin yung iba para hindi makalat. Balik muna natin. So talaga yung mga ganito guys, yung mga tinapay ay mabenta sa mga bata, lalo na yung mga pumapasok. At saka kahit Sabado Linggo, mga bata talaga ay bumibili ng mga tinapay. Yan. So next box tayo, ano ata to, yung mga 1.5. Yung bili ko ng 1.5 nasa 60 ata 62. So ang benta ko niyan guys ay nasa 70 pesos ang isa. Ayan. Yung mga 1.5 na Royal, Sprite, at saka Coke. Madami akong Coke kasi, ilan bang Coke ko? 1, 2, 3, 4. 5 ata to. Limang Coke kasi ito talaga yung mabenta guys. 1.5 na Coke. Tapos, meron din tayong Alfonso. Ang bili ko ng Alfonso ay nasa 230, 270. Ang benta ko nito guys ay 300. So, dalawa lang naman ang kinuha ko. Ayan yung isa. Ito kasi meron pa ako doon sa taas. So, nagdagdag lang ako. So, yan yung laman ng isang box. Yeah. So, next box tayo guys. Ito. Yan. So, meron tayong Nestea Apple. Ang Nestea Apple tsaka Nestea Lemon. Ang bintahan ko nito guys ay 22. Pareho lang sila ng Tang. Pero medyo mahal to compare sa Tang. Tapos yung tomato sauce na ganito, 90 grams. Ang bintahan ko naman nito ay 15. Yan, dalawang ganyan. Wait. So, yan, balik tayo guys. So, ayan, bumili ako. Ito, ang bintahan ko naman nito guys ay 37. Ang bili ko nito ay nasa 32. Yan, so may 5 pesos tayo. Mayonnaise na medyo malaki. So, yung ganito guys, bintahan ko nito, candy po ito, chocolate at saka milk, 5 piso. Yan. Tapos yan, ito nga, Tang ay 22. Yung Chocomucho, dito guys, Chocomucho, na lahat ng flavors, ang bintahan ko 10. Ang bili ko nito ay nasa 850 ata. So, mayroon lang ako 150 kada isa. Chocomane, dos ang bentahan ko. Yan. So, ang dami naghahanap ng Chocomane. Tapos, ano pa ba? Yung Cloud9 na overload, 19 pesos ang aking benta. Nasa, ano ata ang isa nito, 16 something, 16 plus. Yan. Tapos yung cream stick, 2, 3. Ayan. So, max piso lang guys. Frutos, piso. Frutos, piso. Ang kita na lang dito, 10 pesos na lang sa isang box, pero okay lang. So, ayan, Mentos, piso lang din. So, yung ganito guys, 2, 3. Yan, ito. Yung Choco Fun Cup.
Tapos, Choco Mucho na maliliit, 3 ang isa. Mikmik, 2, 3. Yung ganito naman ay 9 ang isa. Ang bili ko nito nasa 7 plus, 7 something, 750 ata. So, ayan, max, mabenta ang ating max, piso-piso lang ang aking benta niyan. Ayan. So, ito nga yung mga 9, mabenta din yan sa mga bata. Ganito guys, sip-sip na Jelly Ace, ang benta ko nito ay 2, 3. Ayan. Tapos, Dynamite, piso lang din, piso. Kasi mabenta naman siya sa mga bata at saka sa mga nag-yoyosi. Ayan, meron tayo ulit ng pineapple. Ayan. Dynamite, Choco Cup, V-Fresh, piso lang din. Ayan, V-Fresh. Yung ganito guys, yung Pochi, piso lang din. Mentos, piso. Yung mga tinapay, mga biscuit, ayan, Rebisco, tsaka wafer na Nissin, butter cream na chocolate, 8 pesos. Tapos yung mga lollipop, like ganyan na maliliit na lollipop, ang bintahan ko 2, 3. Tapos ano pa ba? So ayan, another Choco Mucho maliit. Yung Nips guys, benta ko nito ay 6. Buttercream, 4 pesos. Tapos Hansel na biscuit. Ayan, 8 pesos. Combi, 8 pesos. Cream O Choco, double choco chip cookies, 10 yan guys. Medyo mahal yan. Ayan, so balik muna natin. Para hindi makalat, balik muna natin. Ayan. Oh, sumakit ang aking likod. <laughs> Ayan, balik natin yung iba. Kasi lumalabas na siya. Ayan. So, yung dalawang box tapos na natin i-haul and price. So, gilid muna natin. Tsaka ito, isang box na to. Ito, tapos na rin to. So, another box. Kuting gunting. So, ito muna ang medyo malaki. So, ayan. So, medyo malaking box to, guys. Copy ko! Naglalambingan yung dalawa. Magjojowain. Magjojowa. Ito guys, yung benta ko ng aking Magic Sarap 5 piso. Ito ay 8 nga, sabi ko na kanina. So Milo, 10 pesos ang aking benta. Yan, 10 pesos Milo. Yung mga ganito guys, bentahan ko 12. Yan, masarap to. So madami tayong binili kasi nung nakaraan na bumili ako ay bilis na ubos. Ayan. So ayan. Ano natin dyan. So ito ay, ganito din guys, ang bentahan ko gabi naman na sinigang mix ay, ayan, <laughs> ganito sinigang mix ay 16. So yung mga noodles ko na Lucky Me Chicken at saka yung beef ay 11 ang aking bentahan. Tapos pancit canton, 16 pa rin. So lahat ng flavor ng pancit canton, 16. Ganito 4, bitchin na maliit. Mami, 12. Tapos yung spicy labuyo, mga ganito ay 13. Medyo mahal siya. Tapos yung mga ganito, Knorr Cubes, lahat ng flavor, 8 pesos. Copy ko!
So, balik tayo guys, naawat ko lang yung aking mga alaga kasi nagjojowa-jowain yung dalawa. Naggusto na naman magdagdag ng babies. Naku, kaloka. Pagod na ako <laughs> alaga ng mga aso. So, ayan. Balik tayo. So, ito guys, Alaska condensed milk na nakasachet 8 pesos ang aking bintahan. Yan. So, ito 7 lang guys. Kasi ang bili ko nito ay nasa 4 something 5. Ano 5 pesos. So, yung mga swak pack, 14 pesos. Coffee Mate, may pagbahal ang Coffee Mate, di ba? So, 60 pesos yung ganito. Nasa 150 grams, 60 pesos. So, itong ganito na ano, ang bintahan ko nito guys, ang bili ko nito, yung 300 grams na gatas, Bear Brand, 108, ang benta ko ay 120. Tapos, Energen, 10 pesos ang aking benta. Tapos, lahat ng sa baba, puro na sa kape. Puro kape na siya. Yan, puro kape na. Yan, kape, Energen. So, yun. Lahat na ganito. Balik muna natin. So, yun yung ating ibang box. So, next box ito. So, yan, nabuksan na natin yung mga yan. Tsaka yung nakapatong. Ito naman ang ating bubuksan. So, yan. So, yung mga ganito guys, dati hindi ako masyado na bumibili, pero ngayon mabenta na siya sa akin ngayon. Ang bintahan ko nito, Tatus, Tres. Tapos, Alibaba, medyo mura naman ang Alibaba. Ang bintahan ko nito, 2 5 piso. Tapos, ito yung hinahanap ng anak ko. Hindi niya makita. So, yan, sa kanya yan. Tapos, baking soda. Ano ba ang baking soda? Yung, ito muna guys, yung Pocari Sweat. Yan. Ang bili ko nito ay nasa 45. So, benta ko ay nasa 45 ba 43? Parang ganun. Basta ang benta ko guys ay 50. So, yan, Pocari Sweat. Madaming naghahanap ng Pocari Sweat. So, meron tayong isa pang Pocari Sweat. Mga bata ay bumibili din ng ganyan. Tapos, yung tubig nga guys, yung ganito, yung 500 ay 15. Yung maliit naman na tubig ay 10 pesos. So, ito ay kay Tindera RR. So, favorite. Mogo Mogo. Mogo Mogo pala. <laughs> So, ayan. So, tapos yung ano natin guys, Gatorade. Ang bintahan ko nito ay 45. Ang bili 40. So, may peso, 5 piso tayo. Tapos yung maliliit naman, 35. Ang bili ko ay nasa 30. So, 35 bintahan. So, yung baking soda guys, alam ko nasa ano to eh. Hindi ko pa alam. <laughs> Nakalimutan ko yung presyo. So, ayan. So, bumili tayo ng baking soda, tatlo. Kasi may naghahanap din ng baking soda. So, baba muna natin. So, ayan. Napakakalat ng aking tindahan. Ayan. So, wala na akong madaanan. So, yan. Diba? Kalat. So, yung ano ko pala guys, yung bigas ko, ayan oh. So, nagdagdag ako ng 5 buko pandan. Kasi wala na tayong buko pandan. So, dito balik tayo dito.
So, ayan. So, ganito guys, mabenta sa akin to yung Deep Deep. Ang bintahan ko nito ay 13. Nasa 11 something po ata ang ano nito. Tawag dito, bili. Yan. Basta 13 po ang bentahan ko dito. So, ayan, Choco Mucho ulit. Lipat lang natin. So, meron siyang chocolate tsaka strawberry. So, ito, hinahanap din ng mga bata to kasi matagal din ako hindi nakabili nito. Yung Challenger. May iba-iba siyang lasa. May matamis, may maanghang, may maasim. So, 6 pesos ang bintahan ko nito guys. Yan, 12 pieces ang laman. So, ito mabenta din to guys, yung cola. So, papatigasin lang, 3 ang isa. Yan. Tapos, Eden cheese. Ang bintahan ko nito ay 62. Ang bili ko nito ay nasa ano ata to? Nasa 50, nasa 55. Yan. Medyo mahal na kasi yung Eden cheese. Nasa karton. Tapos, ganito guys, piso lang ang aking bintahan. Pau-pau. Chocolate at saka gatas. So, ganito ang mga Frosty, yan, Popsy Pop. 5 piso ang aking bintahan. So, meron siyang free na isa. So, bumili ako ng dalawa. Tapos, cola. Medyo mahal ang cola, pero okay lang. 5 pesos pa rin ang aking benta. Yan. So, tatlo ang aking biniling cola. So, tayo may nahanap ng mga bata pag wala na, ubos na ay, ayan, naghahanapan na. So, meron din pala tayong pau-pau na strawberry. Piso. So, yung mga ganito guys, na sugar na wash, ang bintahan ko nito ay 22. So, nasa 19 na lang po ang puhunan nito. 19? Oh, 19 nga. So, ayan. Tapos, yung mga dilata, ganito guys, ang bili ko nito nasa 45. Ang bintahan ko nito ay nasa 50. Yung Century Tuna na bilog. Yung ganyan. Tapos, tigabunga. Ang benta ko nito ay nasa 97 isa. Tapos, Dutch Mill. So, Dutch Mill na maliliit guys, ang bentahan ko nito ay 14 pesos. Pero ang cost nito nasa 10 lang ata, 10 something lang. Ayan, tapos yung mga dilata. So, yung mga dilata, di ko na siya ipa-price guys, ano, kasi na-price ko na rin naman to noon pa. Tapos may Dutch Mill din tayong malaki. Ang bentahan ko naman ito guys ay 23. So, ayan, konti lang yung dilata kong binili kasi yun lang yung mga naubusan lang kasi medyo madami pa naman akong mga dilata ko. Ayan. So, bumili lang ako ng konti. So, ayan, nagtambak na talaga ako dito. Wala na akong madaanan. Ayan, so next box. So, itong box na to guys, dito sa palengke dito nabili. Ano lang naman to, Max Glow na isang box. 12 ang laman. Ayan. So, bentahan ko nito ay 40 pesos. Pag binili mo siya dun sa palengke, dun sa RCS na binibilhan namin ng grocery, ang isa nito ay nasa 39 na. Grabe mahal. Pero dun sa palengke, ang isa niya ay nasa 32 lang. So, benta ko ng 40. Ayan. 12 laman.
Tapos next box, ito. Ito nabuksan na to kasi yung anak ko naghahanap ng kung ano-ano. Ay, di pala, yung asawa ko pala naghanap ng ito yung gel. Kasi gusto niya mag-gel. Nagpapapogi. Ayan. So ito guys, bintahan ko Sister Sanitary Napkin ay 32. Yan, 27 na isa nitong balot. Yan. Tapos yung Happy na ganyan ay 7 po ang aking bintahan. Tapos yung Kojic, 25. Ang bili ko nito ay nasa 20. Yan. Tapos yung Ariel powder, ang bintahan ko ay 16. Yan, 16. Tapos yung meron tayong mga ganito. Pwede ko na pa ipaprice to guys, pero ang alam ko itong Olay, 20 pesos pong isa ko niyan. Tapos itong Pond's, 18. Yan, 18. Tapos ito, medyo mahal to, Maxi Peel na moisturizing cream, nasa 33 ata to isa nito. Yan, so, wait lang. Tapos yung cream soap natin guys, mga ganitong cream soap, 8 na ang ating bintahan. Cream soap pink saka yung green, 8. So nagkalat na ang ating ano. So ayan, yun, 25. Wala akong mapaglagyan. Ayan, Ariel. Ariel. So yung mga surf powder, lahat ng surf powder ko guys, lahat ng flavor ko. <laughs> Lahat ng scent, tawag dito, flavor din ba tawag? Scent, basta scent, ay, wait lang, nag-blurred. Lahat po ng, yan, ay 8 pesos. Tapos yung tissue naman natin, ang bintahan po ng tissue na ganito ay 12. Yan. Tapos yung Colgate, 11. Ayan. So lahat na niyan ay mga, ito, ang bintahan ko nito guys ay 3 lang grips na gel. Tapos alcohol, nagdagdag lang ako ng dalawa. Yung bintahan ko nito guys ay nasa 37. Ayan. Yung medyo malaki naman to, nasa ano ba to? 250 ml. Ayan. 70%. Tapos BB oil, bili ako ng madaming, wait lang, hindi ko makita. Makuha. Madaming BB oil. Ang bentahan ko nito guys ay 25. Ang bili ko 21. Ayan. So ayun, madami tayong BB oil. Tapos yung Silka na sabon. Yung ganito, ang bentahan ko nito ay 50. Nasa 45 bata ang bili ko nito. Ayan. So pag ano naman guys, nagtitingin ako ng aking presyo sa resibo kung tumaas o bumaba. So ganun talaga, dapat mag-check tayo ng ating mga resibo. So ayan, nagkalat. Balik muna natin. Ayan. So yun talaga yung mahirap sa pag nag-haul ka. Kasi masikip. Pag bumili ako ng pandikit ng daga kasi may daga guys, maliit. So anuhan ko siya kasi nag-aano siya dito. Oh. <laughs> Hindi siya nahihiya. Kahit nakikita siya eh, tumatakbo-takbo siya dyan. So ito ang isa pang box natin. So happy, 7 ang bintahan. So yung ganito naman Sister Sanitary Napkin na panty liner ay 12. Tapos those days, nasa 18-20 lang naman ang aking bintahan yan guys. Depende sa kulay. Tapos lahat ng mga Downy, ay 10. Pero ito dito guys, medyo mataas to itong passion. Pero 10 pa rin ang aking benta. Tapos lahat ng, ito benta ko nito guys, nasa 18, happy, na 200 tips. 18. So ang bili ko nito ay nasa 14 lang naman ata. So may 4 ka, diba? Not bad. So ayan. Tapos safeguard. So mabenta ang ating safeguard. 22 ang benta ko nito. Meron tayong free na isa. Yon. So naka-free tayo. So doon tayo masaya lagi pag may free. So lahat ng Downy yan, puro Downy lang naman to guys. Downy at saka shampoo. Yan. Tapos safeguard, meron palang safeguard dito. So Posporo guys, bentahan ko ay 4. Yan, safeguard na ganito, yung malaki, ang bentahan ko ay 50 pesos. Ang bili ko nito nasa 45. Tapos Bioderm. Ganon din yung Bioderm. Ang Bioderm naman ay 40 ata ang bili ko. Ang benta ko 45. Mga ganun, 45, 47. So, ayan. So, ayun yung isa pang box. So, lipat natin. Meron pa isang box dito. So, bumili lang ako ng isa pang dagdag na happy na large. Kasi naubos ng aking large. So, yung ang aking mga, ayun o, diaper. So, ayan. So, ito ay, bentahan ko ng speed bar na jumbo. Ang bentahan ko nito guys ay 11. Tapos yung Tide naman na jumbo ay 16. Speed bar, ganun din, 11. Ito meron lang siyang free. Tapos yung ganito guys na Zonrox Color Safe, 28. Zonrox na lemon, 18. Ay, 19 pala. Tapos Zonrox na original, na ganito kalalaki, ay 7, ay 18. Tapos yung maliliit, 12. Yung ganyan guys, 12. Lemon tsaka yung original. 12. So meron din tayong dalawang Silka na malaki. Ang bentahan ko nito, ang bili ko ata nito guys ay 99, 99, 100, parang ganun. Ang benta ko nito ay 115. Yan, medyo matagal kasi siya maubos. So ayan, yung ating mga napamili. So yung mga ano guys, tawag dito, yung mga chicherya, hindi ko na siya i-hold kasi masyadong madami. At hingal na hingal na ako. <laughs> Pagod na ang tindera. Ayan. So nagkalat ang ating pinamili. So mamaya magdi-display naman ako. So ayan. Pawis na pawis ang tindera. Ayan oh. Ay, init. Init kasi dito guys sa Bulacan. Mga ganitong oras ay napakainit. So dapat ano yun, iidlip sana ako kaya lang nagkalat yung aking mga paninda. So kailangan ko na mag-display kasi wala ding laman ang aking mga ano, lagayan. So nakakaawa naman ng aking tindahan. <laughs> So ayan, yan ang ating mga kalat. Ang dami tayong kalat. So daming nilinisin ng tindera. Kawawa naman tindera, walang katulong. Anyway. <laughs> So yun lang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.